Happy Saturday, beautiful people! Maaga pa tayong gumising at diretso update na muna tayo ng kalendaryo. Bumaba na rin si Daddy at nakapag-brew na nga ako ng aking coffee. 6:45 nang inihatid ni Daddy ang ating dalaga papunta sa kanilang school dahil ngayon nga ay magta-travel sila sa Lancaster, PA para sa kanilang scrimmage game. Habang naman si Mama ay nakaupo sa dining room at inaayos nga natin ang ating timesheet ngayong linggo. Sinisigurado natin na kumpleto ang ating mga documents at isinubmit ko na nga ito sa aming opisina para siguraduhin na tayo ay babayaran ng tama. Isine-check ko na din ang aking schedule for next week habang ini-enjoy natin ang ating black coffee ngayong umaga. At 8:04 nga nang kami naman ay sumunod papunta sa Lancaster para nga panoorin at suportahan ang ating volleyball player. At ready na nga silang mag-compete. Nag-warm up muna ang varsity at junior varsity. At talaga namang nakaka-proud dahil napakaganda na performance ng ating dalaga. Ayun na nga si Ate, siya na nga ang nag-serve at talaga namang nakaka-proud. Pero nagtimpi si Mama na sumigaw ng bonggang-bongga at iniipon nga natin ang ating energy para sa kanyang mga susunod na competition. Pasado alas 3 ng hapon nang kami nga ay makarating sa bahay at dahil may nagbigay kay Mama ng atis, ay talaga namang in-enjoy natin yan ng bonggang-bongga. Ilang taon na din nang ako ay huling makatikim niyan. Yan lang muna for today's video. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin dito sa Facebook world. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye-bye!